Kasikin, isa naman pong maulan at maputik na araw po sa inyong lahat. Welcome na naman po sa ating YouTube channel and you are of course watching ChicKenNamnam's TV. So mga kasiken, bago nga pala tayo pumunta doon sa ating main content, so merong nagpapa-shoutout sa atin. Pa-shoutout idol sa sunod ng aking munting manukan from Batangas. Thank you. So shoutout nga pala kasiken kay Sir Jesse Nox. So kung meron tayong oras, pwede nating puntahan din ang kanyang YouTube channel kasi nag-aalaga din siya ng mga manok, no, mga Rhode Island. Kagaya natin mga kasiken. And also, shout out kay Sir Van Codonera. Yon pong atin pong napagbilhan po ng azolla. So mga kasiken, hindi ko na po na i-vlog, no, sapagkat ayun nga, dahil sa bagyong Verbana, sunod-sunod po yung ulan dito sa amin. Kaya yung pong pag-set up ko po ng ating trapal ay hindi ko na po na-vlog sapagkat yun nga umuulan at mababasa yung kamera natin mga kasiken, no. At higit sa lahat, shout out sa iyo Sir Juboy Vlogs po from Talisay. Siya po yung inorderan po natin ng trapal. Kaya ayun mga kasiken, supposedly dito yung area na nilinisan ko, but yung tiningnan talaga natin is medyo malaki yung tatrabahuin natin. Malaki yung huhukayin natin mga kasiken sapagkat hindi po talaga pantay yung lupa dito mga kasiken. Kaya hukayin pa natin dito para magiging pantay dito po sa ibaba. Kaya again, lumipat ako sa ibang area mga kasiken, no? At the same time, yung chinek ko po yung oras. So nainitan po ditong banda, mga nasa tanghali pa mga kasiken, maiinitan yung banda na nasa likuran ko. Kaya aking napagtanto po na kung mainitan lang ang azolla, dapat po ay umaga sapagkat morning po is talagang nandun po yung vitamina na galing po sa araw mga kasiken. Kaya ngayon, ito na po yung update natin sa ating azolla. So nandito na po yung dalawang azolla pan natin. Again, pasensya po kung hindi ko po na-vlog yung pag-set up natin. But ayan, ito na. So, ang in-order nga pala nating azolla mga kasiken ay nasa 10 tab. Kaya ito na po sila. Ayan. Sa first pan natin at sa pangalawang pan, nandito na. So, tig limang tab po sila. Limang tab dito at limang tab doon. So, nasa 1 kilo pong azolla na nandito. Sa kabila naman po 1 kilo. But hindi po tayo mag-alala mga kasiken sapagkat sobrang dali lang po nitong paramihin ng azolla. At hopefully, in 10 days time mga kasiken, makapag-harvest na tayo. Nang sa ganun ay atin na pong mapakain po yung ating mga alaga ng azolla. Okay, so yung iba po dito mga kasiken is naka-experience na pong pakain ng azolla, but yung iba is talagang wala po silang experience, no? So nasa 3 hens lang siguro yung may experience sa azolla, but yung majority po sa kanila is talagang first time po lang kakain ng azolla. Kaya sobrang excited po tayo mga kasiken. Ayan, so bali yung ginamit nga palang pantok mga kasiken or yung haligi po na nandito ay mga Madre de Agua para naman po kapag mabuhay, ayan, double purpose po, haligi at the same time pwede rin patuka sa mga alagang manok, no?
Okay, so bali, bumili nga pala ako ng pantali mga kasiken. Ayan, sapagkat yung tali po na freebie nila is sobrang liit lang, at the same time sobrang pino po. Ayan, ito po siya, oh. Ito po yung tali. At yung binili po natin, ayan, numero 8 po ito mga kasiken. So medyo makapal na. Ayan, so nakakatulong po yan para again, hindi po bumigay yung trapal natin, no? Oh, ayan. So ito na po ang new look mga kasiken. Sobrang saya. So bali yung nagastos po natin lahat sa atin pong pagbabalik po sa Azolla mga kasiken ay nasa around 3,000 plus po, sapagkat yung pong trapal is nasa 1,000 po kada isa, including the shipment po from Talisay is 160. So gumastos po tayo ng 2,160 po sa trapal lang mga kasiken. At dito naman sa ating Azolla, yung Azolla is nasa 80 po per tab. 10 tab po, kaya gumastos din tayo ng 800 pesos mga kasiken. So yung pangtali po natin, isang rolyo po yung binili natin sapagkat plano ko po mag-additional pa tayo ng pan dito. So paparamihin natin yung pan natin, especially yung Azolla natin mga kasiken. Kaya ayun, isang rolyo na lang. So ang isang rolyo po sa numero 8 ay nasa 398 pesos po mga kasiken. Kaya kung atin pong i-total, nasa 3,000 plus po yung atin pong nagasto lahat. Ayun. So okay. So ngayon mga kasiken, ipapakita ko rin po sa inyo yung iba pa nating ginawa, no, nang sa ganun po is masolusyonan po talaga natin yung pong grabing pagtaas po ng patuka mga kasiken. So far, itong area nga pala dito mga kasiken, plano ko na lang po, plano ko po ito dito sa area, gagawin ko na lang po itong kangkong area natin mga kasiken, no? So tatanaiman natin lahat ito ng mga kangkong kasi ang kangkong is good source rin po ng protein para sa mga alaga at maganda ring patuka ang kangkong. Kaya dito, pwedeng sa ating alaga, pwede din sa atin mga kasiken, no? So yan, kangkong area yan. And then dito rin po, plano ko po dito linisan ko or papalinisan natin mga kasiken dito ring area kasi kangkungan din natin ito sapagkat dong banda doon mayroong maraming kangkong. So I think this place or this area is really good po for kangkong. So meron tayong dalawang area po ng kangkungan mga kasiken. At para naman po sa ating mga Madre de Agua, so ito pong nasa gilid po ng ating bakod, no, or sa ating ranging net. So kagaya po niyan, ayan. So tataniman po natin ng mga Madre de Agua mga kasiken. So sinimulan ko na pong lagyan po ng mga sanga doon po. Hopefully mabubuhay sila. But dito, ayan, Madre de Agua yung plano natin, no. So ito, nakakatulong po ito mga kasiken para kahit paano is masolusyonan po yung ating problema po sa grabing mataas or mahal na patuka mga kasiken. So pasensya po kung sa bandang ito is medyo na blurred po yung camera sapagkat ayun nga, umaambon pa.
Kaya medyo na blurred. So dito rin mga kasiken, isa rin sa atin pong diskarte, no? Ayan, so merong mga malunggay dito na ipakita ko na po. At ayan, nagsimula na pong mabuhay sila mga kasiken, no? Ayan, no? Oh, may mga kaunting dahon na po sila. Ayan, so paunti-unti po mga kasiken, no? Ayan. So majority po sa kanila. Ayan. Lalo-lalo na po ito mga kasiken, no? Sobrang dami. Ayan. So sa ngayon mga kasiken, ito lang muna yung setup natin, no? So may mga malunggay, may Madre de Agua, at the same time, merong azolla para po kahit paano is makapagtipid po tayo ng patuka. So again, nag-blur na po yung camera natin mga kasiken dahil sa ulan. So see you na po sa susunod naming mga upload and God bless po. Happy farming!